Hello! Good evening guys! Ayan, meron na naman akong i-share na tips para sa inyo. At ito ay tungkol sa financial tips. Ayan. So, alam nyo ba guys, na kahit wala po tayong malaking hawak na pera, eh pwede po tayong magpa-repair or magpa-renovate ng ating bahay na hindi po kailangan ng malaking halaga. O siguro sasabihin nyo, oh, paano naman mangyayari yan? O, diba? So, panoorin nyo po ito. Kasi alam nyo ba guys, sa case ko, hindi ko po talaga kayang magpagawa ng merong malaking hawak na pera. So, ganito po yung ginagawa ko. Alam nyo ba na yung aking kusina ay inabot po ito ng one year bago po natapos? Kasi nga po, wala naman akong malaking halagang hawak na pera. So, ang ginagawa ko is kapag merong perang darating, so talagang nakaprogram siya na ang perang iyon is para sa ganito. So, kumbaga, hindi ako gumagastos kapag hindi nakaprogram. Ibig sabihin, lahat ng, lahat ng gagastusin ko, kailangan may kanya-kanyang alat siya. Kumbaga, may kanya-kanyang project siya. So, hindi ako pwedeng gumastos nang hindi siya nakalista, ganon. So, kaya ang ginagawa ko, kunyari, gusto ko magpa-repair or magpa-renovate. So, kailangan yung darating na pera is para lang siya doon. So, hindi ko siya pwedeng gamitin sa iba. So, kaya nga po, inabot ng one year yung aking kusina kasi nga po, ang pagpapagawa ko is every week lang kapag may budget. So, ganun po yung ginagawa ko. Kasi nga po, hin-, ayaw ko yung, yung sabihin mo mag-iipon para pampagawa. Mas mahirap kasi yun guys eh. Para sa akin, mas mahirap yung gano'n, yung iipunin mo tapos saka magpapagawa. Mas mahirap yun. Kasi pwedeng along the way, habang iniipon mo siya, bigla ka nagkaroon ng emergency. So, pwede mo siyang magamit. Unlike yung ginagawa ko, na kapag meron akong hawak na pera, so agad ko siyang pinapagawa. Then, pag naubos, stop. So, okay lang naman. Hindi naman ako nagmamadali, o diba? Kaya, sa totoo lang, one year po inabot yung aking kusina kasi nga, weekly lang siya. Then, pag naubos yung budget, stop. So, maghihintay na naman ako ulit ng, ah, panibagong budget. Kapag meron naman, so then go. So, ganun po yun. So, kaya yun yung tips ko sa inyo na Hindi nyo kailangan mag-ipon ng malaking halaga para lang mapaganda yung bahay nyo. Opo. So, gayahin nyo po yung ginagawa ko kasi mas, para sa akin ha, uh, opinion ko to, na para sa akin, mas mahirap mag-ipon para pampagawa kasi pwede siyang magastos eh. Pwede talaga siya magastos habang iniipon mo siya. Paano kung biglang nagkaroon ng emergency, o diba? So, alam naman hindi mo gamitin, diba? So, samantalang kapag may hawak ka na pera, so, diretso pagawa. So, at least, meron ka na agad nakita, o diba? So, ganun po yung ginagawa ko. Then, yung aking room, siguro, mga six to seven months, o diba? Kasi nga, ganun yung ginagawa ko. Pag naubusan ng budget, hinto. Okay lang naman. Kumbaga, willing naman ako maghintay kung kailan siya matapos. So, kaya, alam niyo ba, maniniwala ba kayo na ang first day ko kapag nagpapagawa ako, kahit twenty-five K lang o thirty K, okay na ako doon. Starting for two days. Kasi nga, nagpapagawa lang naman ako pag weekend. So, two days lang. So, Saturday and Sunday, doon lang pa ako nagpapagawa. Kung ano may gusto kong pag- ipagawa, din yung, yung budget ko is two days for materials, two days for labor. O, yun. So, ayoko kasi nag-i-stock ng mga materyales. Kasi, unang-una, wala akong lalagayan. Wala akong pag-i-stockan. So, kaya mas ginugusto ko na lang na kung ano lang yung gagamitin for two days, yun lang yung bibilhin. So, ganun po yung ginagawa ko. So, yung budget, two days para sa pambayad sa workers, then two days para sa materyales. So, ga- ganun lang po. So, huwag nyo nang pahirapan yung buhay nyo na mag-iipon kayo. Naku, mas mahirap yun. Maniwala kayo sa akin. Kapag ginawa niyo yun, siguro maalala niyo ako, sabihin, ay oo nga, dapat noon pa natin ginawa. Totoo, promise. Oo, maganda yung ganun para sa akin ha. Then, yung aking extension sa harap, ilang buwan ba? Siguro mga, mga six months, mga ganun, five or six months. So, ganun lagi ang ginagawa ko. So, kapag may pera, papagawa. Then, pag wala na, stop. Then, pag may pera ulit. So, ganun, hindi ko po talaga ugaling mag-ipon pampagawa. So, meron lang akong hawak na twenty-five K or thirty K, start ko na yun for two days. Ganon.
Then, then sa next naman, so kung ano naman yung hawak ko na alam ko nakakasya for two days, so pinapagawa ko na po siya. Yun. So ngayon nga, medyo matagal. Dapat meron akong papagawa, kaso lang, alam niyo naman, siging bagyo, tapos walang ano, wala akong makuhang gagawa kasi nga lahat sila busy, meron silang mga iba-ibang project din. So yun, kaya naghihintay ako ng tamang, tamang <laughs> panahon. Yun, sana kung ano man yung gusto ko ulit, sana matupad yun. So, yun lamang guys. So, tandaan nyo guys na hindi nyo po kailangang magkaroon ng malaking halaga. Yung, yung sabi nila, ah, kailangan meron kang one hundred thousand, ah, kailangan meron kang two hundred thousand para pampaga. No, para sa akin, hindi po. Kasi, ah, pwede mo lang yung gawin kung madami kang pera, di ba? Paano kung, tuy-, kung konti lang yung pera mo, di ba? So, sa akin, okay na yung kung ano yung kasya for two days na pampagawa. Okay na ako doon. Then, the next time naman, so kung magkano naman yung budget ko na alam ko naman nakakasya sa materials at saka sa labor, so papagawa na naman ako. So, ganun. Hindi naman kasi ako yung tawag nagmamadali. Ah, kailangan matapos to, ganun. Hindi po. So, kumbaga, willing ako lagi maghintay kung ano. Kasi, masama po yung laging nagmamadali. Kailangan ano lang, easy lang. Oh, di ba? So, yun lamang guys. Sana may natutunan na naman kayo sa aking ibinahagi ngayong gabi. And pa-like and share na lang po. Thank you. Bye!